Mga karanasan mo noong bata ka, mabuti man o masama, ay literal na naghubog at nag-ukit sa wiring ng utak mo ngayon. Ang mga karanasan natin ang nagiging pundasyon. Kung ang pundasyon ay ginawa sa isang mapagmahal at safe na environment, ang pundasyon ay magiging matatag. Pero kung ito ay binuo sa isang magulo at stressful at pabayang environment, ang pundasyon ay magiging marupok. Kaya kahit nagkaedad na tayo, yung mga bitak sa pundasyon ay mananatili. Ganyan mismo ang nangyayari sa utak. Ang childhood stress ay permanenteng nakakaapekto sa structure nito. Hindi ito para manisi. Ito ay para magkaroon tayo ng pang-unawa, una, para sa ating mga sarili. Para maintindihan natin kung bakit tayo ganito mag-react o kung bakit may mga bagay na sobrang hirap para sa atin. Pangalawa, para sa iba, dahil ang bawat taong nakakasalubong mo ay may dalang pamana ng kanilang nakaraan sa loob ng kanilang isipan.